Wow! Kinder Chocolate. Talagang magiging masaya ito. Malalaking sorpresa ang naghihintay sa atin. Napakalaki.
Eh, hindi masama.
Tingnan natin kung ano ang nakuha ko. Ha? Ang sama ng biro na ito. Puno ito ng hilaw na itlog.
Yung sayaw tayong subukan nangin.
Mukhang tsokolate, Asteg.
Oh, may dalawang maliliit sa loob. Oh, naloko ako. Totoo rin silang mga itlog.
Ayokong ipagsapalaran yan. Oh, teka, maaari kong hintayin na lang itong mag-hatch.
Anong ginagawa mo?
Malalaman nyo na. Tignan mo, nanginginig ang itlog mo. Tingnan nyo ito, mga kaibigan. Totoong maliliit na sisiw. Sobrang liit at mabalahibo. Parang mga cute. Alamin natin kung ano ang nakuha natin ngayon. Woohoo! Sisilip ako? Naku, hindi pwedeng tama iyon. Hindi, tama ang hinala ko. Bakit hindi mo na lang tingnan? Sige, ako na lang ang pupunta.
Kadri, you're okay. Ito ay...
Oo, naintindihan namin. Alam namin kung ano ito, Ethan.
Hindi sa tingin ko dapat pong bookers ng takip mo. Ako yung pinakamalaking tambak nito.
Hindi maaaring ito ang iniisip natin. At ang akin ay amoy tsokolate. Huwag mong gawing. Isang matamis na panghimagas ito. Sa totoo lang, Nutella ito at gustong-gusto ko ito. Gusto mo rin ba ang sa akin?
Oh, salamat. Hindi ako nag-aalala.
Puro Nutella ito. Basta hinalo-halo lang. Subukan mo na lang.
Hindi. Hindi. Okay. Sarap. At ang dami ko nito, ang galing.
Ibahagi kay Emma.
Tama. Emma nandito.
Oh, never mind. Bigyan mo pa ako. Ew, isda! Ang slimy at amoy. Emma, ikaw muna.
Sige, Emma.
Ako? Oh, ayos lang. Kahit maliit lang ito. Hindi talaga ako fan. Ethan, ikaw na.
Hindi, dear Ma. Preso na lang ito sa tubig. Hayaan itong maging masaya. Mas mabuti na iyon. Iyon na lang ang natira, Julia.
Alam ko na ang gagawin. Oras na para sa sining ng pagluluto. Ang bango. Gutom na kami. Maraming para sa lahat. Heto na. Masarap at masustansya.
Naiisip ko ano kaya ang ihahain. Nako, isa lang pala. At napakaliit na chip.
Akin, ito ay napakalaki at napakasarap. Kakainin ko lahat.
Napakaliit naman eh.
Hindi ikaw lang ang naiinis. Aba, Emma? Anong tinitignan mo? Ganito ako kumain.
Sa akin ay medyo spataram pero hindi sapat para mabusog ako. Oh, at nasugatan pa nito ang gilagid ko. Julia, gusto mong mag-share?
Eh, hindi kahit kaunti. Tanungin mo si Emma. Ang sarap nito.
Emma, magbigay ka ng piraso para sa iyong pinakamatalik na kaibigan.
Kailanman hindi.
Ang bastos.
Oh, halos nakalimutan ko ang pinakamasarap na bahagi, ang sarsa.
Kunin mo ito. Salamat. Mas mabuti talaga ito kapag may sarsa. Kain na.
Mahusay na trabaho. Hindi ko ito kayang kainin. May sumalo sa akin. Sobra na ito.
Huminga. Tuwan ay spicy manli para sa ating lahat. Ako muna, okay? Naku, nagsisimula ng uminit. Ugh. Bigyan mo ako ng tubig.
Heto, heto, kunin mo ang akin. Hindi akin. Sabi ko akin. Umalis ka sa daraanan.
Ay, nako, ibigay mo sa akin pareho. Salamat. Julia, kumain ka.
Ako? Siguro hindi.
Simulan mo na.
Sige, sige. Ah, para akong dragon. Para itong pagsabog sa bibig ko.
Emma?
Dapat tayong tumakbo.
Magandang desisyon.
Ako'y malakas.
Magtago.
Kaya ko to. Ano? Napuno ng candy? Pula na mga candy, astig! Uy, mga tao! Ayos lang, mas marami para sa akin. Oy! Isa, dalawa, tatlo. Ito na ba yon? Miniature na pakwan? Nakuha ko ang tunay.
Ah, sorry, it's over here. Why sandalo pastas big melon?
Ito ay nakakabaliw. Napakauhaw mo sa dugo.
Tingnan mo kung gaano ito ka-perfecto. Ay, hindi. Nako, nasira ko ito.
Alam mo bang malalaman mo kung gaano kasarap ang melon sa pamamagitan ng pagtuktok dito? Papasok na ako. Hindi ito ang gusto ko. Palabasin mo ako.
Tatanggalin natin ito. Sangkot. Anong gagawin natin? Ay, nako.
Sa palagay ko alam ko na. Kung hindi mo kaya talunin, sumali ka na lang, tama ba? Mas mabuti iyon. Pero hindi ko pa rin makita ang anumang bagay. Tulungan mo ako.
Oh, wow, broccoli? Seryoso? Gustong-gusto ko ito.
Kadiri, gusto mo bang kainin ko ito?
Ah, ano yung problema?
Gusto mo ng broccoli? Baliw ka. Gusto ko lang matapos na ito. Ay nako! Masama na nga ang manood. Ang lasa pa mas malala. Wala akong magawa. Hindi ko kayang panatilihin ito. Ugh.
Dito.
Buti na lang, tapos na.
Oh, hindi ko alam na napaka-artistiko mo. Ako naman, oras na para kainin ang sombrero ko. Maganda ang broccoli para sa'yo. Ngayon, mas malakas pa ako kaysa dati. Astig. Panibagong round ito.
At ang nakuha lang natin ay itong mumunting cookies? Oh, merong akong mahiwagang laruan dito. Yan ang gusto ko. Ibigay mo yan. Kailangan ko rin yan. Yay, tignan mo ang akin ngayon. Patuloy lang ito sa paglaki. Ayos sa akin. Ang sarap.
Nagtataka ako kung meron kang gumagawa ng maliit kong biskwit. Alamin natin. Ang bilis na itong lumaki. Ano? Saan napunta yun?
Hindi ka dapat naging sakim.
Bumalik sa akin yon.
Tara na, Ethan. Salamat sa Oreo, tol. Ang galing.
Kaya ako ang una. Ano ang nandyan? Blue Hubba Bubba! Astig! Ikaw naman, may masarap ako. Oh, hindi! Isang lollipop na may ipis. Nakakatakot! Paano ko ito kakainin? Kadiri, ha, malas ka. Alisin mo ako, Jane. Sasalamin ko ito ngayon. Ito ay talagang masarap. Ang weird niya talaga. O sige, meron akong cute na Hubba Bubba gum.
Stink.
Kailangan nating subukan ito agad. Oh, ang sarap! Pagkatapos ng lahat, mas kulang asul na pagkain. Oh, hindi. Nakain ko na ang lollipop at hindi ko napansin ang ipis. Oh, Olivia, tumigil ka sa pagsigaw.
Ay, naku.
Mayroon akong napakasarap na gum.
Papa.
Oh, hindi, Jane. May ipis ka sa loob ng iyong bula. Ano? Oh, hindi. Paano ito napunta doon? Natatakpan na ako ng gum ngayon?
Naku, grabe.
At nasa akin pa rin ang ipis? Oh, alisin mo ito?
Ano ang nasa ilalim ng cloche? Oh, Olivia, nakaprint ka. Oh, napakasarap na panghimagas ang naghihintay para sa akin. Blue ice. Jane, mas kaunting salita at mas madaming aksyon. Kumain ka ng mabilis. Oh, Olivia, nerd ka talaga. May sprinkles din ako. Tikman natin ito. Talagang masarap. Gustong gusto ko ito. May masarap na limonada rin sa loob. Wow! Ano ang tinitingnan mo? Buksan mo ang iyo? Okay. Wow, mayroon akong masarap na pink na mga treats. Hindi ko pa ito natikman, pero sigurado akong magiging masarap ito. Oo, napakasarap. Gagamitin ko ang straw para makatulong sa akin. Oh, hindi. Tulungan mo ako. Oh, paparating na ang ambulansya ni Jane. Mas okay na ba? Oh, salamat sa pagliligtas sa akin. Ano ang meron ka dito? Malalaman natin ngayon. Wow, Mentos ito. Astig, hindi ba? Ano ang nakuha mo? Oh, sandali, hindi ko inaalintana. Ang astig ng kulay nito. Tignan mo kung anong meron ka. Wow, mayroon akong napaka-cool na bagay. Isang helmet na may Fanta. Ano kaya ang lasa nito? Ngayon, ayusin natin lahat. Huray, nararamdaman ko na ang soda na dumarating. Wow. Oh, gusto ko rin sanang subukan pero may naisip ako. May sorpresa ako para sa'yo. Sige. I, A, E,
I now.
Maghanda sa kaunting kalokohan. Oh, hindi! Anong nangyayari? Oh, bumubula ito sa bibig ko. Oh, hindi ko makuha. Olivia, anong ginawa mo? Sabay nating buksan. Wow, may masarap akong treat. Ikaw, ano sa'yo? Subukan na natin agad. Sa tingin ko rin may masarap ako. Wow! Jane, sigurado ka bang nakakain ng papel na ito? Wow, lasa itong presa. Kailangan nating makabuo ng isang bagay. Tama, ipapahid ko ang lahat ng matamis kong jam sa papel na ito na nakakain at ibabalot ko ang lahat. Narito tayo, parang isang strawberry cherry sweet roll. Wow, ang sarap. Kaya ko rin yan. Gusto kong gumuhit ng puso sa aking papel. Ayan na, ang cute nito. Ngayon, subukan natin ito. Nakuha ko na. Wow, ang sarap. Oh, at ubos na ang masarap kong papel. May naisip akong maganda.
Hoy!
Pwede bang kunin ko ang sayo? Sandali, pwede tayong maglaro ng tic-tac-toe. Kung sino ang manalo, sa kanya ang papel. Magandang ideya yan.
Tara na!
Sige, gawin natin ito. Ilalagay ko dito. Wow! Master ka sa larong ito, pero hindi ako susuko agad. Mayroon akong isa. Hooray! Nakakuha ako ng masarap na papel at lahat ng iba pa. Arg! Maaari ko bang buksan ito? Hooray! Wow! Ito ay isang masarap na juice sa isang tasa ng marmalade. Nararamdaman ko na kung gaano kasarap ito.
Ah!
May masarap na naman si Jane. Subukan natin ang juice. Wow, ang sarap nito. Ngayon, ilagay natin ito sa tasa.
Ostig!
Mas masarap pa. Olivia, sandali lang. Oh, sige na, buksan mo ang iyo.
Oh!
Wow! Ang sarap naman nito. Kulay rosas ang paliguan, pero... Ano? Ito ba ay fizzy candy? Mukhang kamangha-mangha. Pupunuin natin ang buong tube at... Ano ang paliligo kung walang tubig? Kukunin ko ang juice ni Jane. Oh, salamat girl. Tingnan natin kung ano ang mangyayari. Wow, bumubula ito.
Ang galing!
Wow, parang mahiwaga ito.
Oh!
Subukan mo, malalaman natin kung ano ang lasa nito. Wow, hindi pa ako nakakainom mula sa bathtub.
Asti!
Pwede bang makahingi? Oh, salamat Olivia. Ano kaya ang lasa nito?
Ayos!
Wow, ang ganda!
Oh, grabe!
Gusto ko nang kainin ang baso ko ngayon. Napakasarap nito! Maglaro tayo. Gusto mo ba? Sige, bubuksan ko muna.
Oh.
Wow! Ito ay mga juicy jot marmalades na may maasim na jam. Ang galing! Kailangan nating tikman ang lahat agad-agad. Ang mga marmalade ay masarap. At paano naman ang jam? Malalaman natin ngayon. Masarap at maasim! Gawa tayo ng maliit na cake para sa atin. Oh, ang tamis-tamis at maasim din kasabay nito. Gusto ko itong kombinasyon. Kamangha-mangha.
Ayos.
Jane, alamin natin kung ano ang mayroon ka.
Woo!
Okay, at ako ay mayroong... Wow! Ang mga ito ay mga candy na nerds. Oh, matagal ko nang gustong subukan ang mga ito. Wow, ang sarap nila. Napakasarap niya. Pero pwede tayong magdagdag ng kaunting asim. Ikakalat namin ang jam sa candy niya. Ayan na. Oh, paano nangyari ito? Bakit parang naging maasim? Hindi dapat ito maasim. Pero, astig.
Maglaro tayo gamit ang ating mga daliri. Kung sino ang manalo ang magbubukas muna, tatalunin kita. Hooray! Akin ang tagumpay! Ano ang meron ako? Wow! Ito ba ay Chupa Chups na may takip na laruan? Masarap ang Chupa Chups at napakaganda. Napakagandang kulay asul. Oh, may asukal na pulbos doon. Isawsaw natin ang Chupa Chups doon. Oh, sobrang asim, pero nananatiling matamis ang candy.
Wow!
Wow, ang astig. Gusto ko rin yan. Jane, pwede bang subukan? Oh, ang sakim mo naman, kaibigan. Meron ako. Wow, ang ganda tingnan. Gusto ko na itong subukan agad.
Asti!
Wow, bagay talaga sa akin. Uy, akin yan! Hindi? Susubukan ko at sasabihin sa'yo. Tignan natin ang kombinasyong ito.
Galing!
Jam na may singsing na lollipop. Maasim pero ang saya.
Ano? Pakiusap.
Oh, gusto ko rin. Olivia, please. May ideya ako. Magbahaginan tayo. Lagyan natin ng jam at haluin sa konting pulbos. Subukan natin ito. Wow, kamangha-mangha ito. Totoo nga. Astig. Ang sarap.
Amen.
Ito ay magiging masaya at talagang kawili-wili. Bakit kaya marami ang may masasarap na mga paborito? Isa lang ang Twix bar ko. Sana masarap ito. Uy, tingnan mo kung saan mo tinatapon ang basura. At ano ang gagawin mo, na? Tumigil ka sa pag-iyak na parang babae. Sa tingin ko kaya kong hatiin ang candy na ito sa ilang iba't ibang bahagi. Matutulungan ako ng lagaring ito. Ay, tanggalin mo yan sa akin. Oo, huwag mo kaming hawakan. Hindi ko naman gagawin. Ang lagaring ito ay para sa aking mga candy bar. Wala itong kinalaman sa...
Oh, at yung ginaway sa'yo, meron sa pa rin sound.
Natatakot ako! Natatakot!
Takot? Isa lang tong Twix. At bawat momo ay mahalaga.
Ang sarap! Matagal na mula nung huli akong kumain ng Twix.
Parang kamangha-mangha. Ako naman ang kakain ng tsokolate. Pero una, kailangan kong itapon ang mga pambalot ng candy. Ngayon, pwede ko nang kainin ang mga tsokolate. Wow, gutom yan. Talaga bang masarap ang Twix? Oo nga. Alam mo kung anong bagay sa tsokolate? Gatas.
Sige.
Aba! Bakit lahat ay nagtatapon ng mga bagay sa akin? Wala kang...
Wala kang ideya kung gaano ito kasarap.
Ito ay chocolate.
Maglagay ng gatas at tsokolate bar.
Ang daming tsokolate. Astig. Ang galing. Ah, ano ang tinitingnan mo? John, dapat ka nang kumain. May naisip ako sa magandang ideya. Nakakabagot ang kumain lang ng tsokolate. Mas masaya ang magtayo ng malaking tore gamit ang mga ito. Perpekto ang Nutella para sa pagtatayo.
Pakiusap.
Wow, John, tunay kang taga-buo.
At nako?
Kasi ako'y isang sobrang galing namin sa pagbuo ng mga bagay.
At magaling silang kumain ng mga bagay na ginawa ng mga lalaki. Ah, teka.
Ano ang ginagawa mo? Winston, nanginginig ka.
Ito'y...
Pasensya na, John! Talagang masarap ang tsokolate!
Ayos lang. Ang helmet ko'y...
Ilan ang chips meron? Marami. O hindi. Marami kang chips, pero ako ay may maliit na chip lang. Kailangan ko ng magnifying glass para makita ito. Mukhang napakasarap. Sa tingin ko ay napaka, napaka, at napaka, napakaliit.
Masarap.
John, ikaw na.
Sa wakas, talagang nakakuha ako ng...
Gutom.
Ano?
Si Kirunuwa si Kitra chips and yes. Hadaw tumababexing.
Kakailanganin ko ng kaunting dagdag na tulong. Ayan na. Ngayon ipapakita ko sa iyo kung paano kumain ng chips. Alley-oop!
Parang lasa niyan.
Kaya mabuti, pero...
Well, ngayon ay maaari ko nang kainin ang aking mga goodie.
Aray, sobra na. Masakit na ang ulo ko. Wala na akong magagawa. Napakasarap kasi ng mga chichirya na ito.
Uy.
Well, maliligtas ako ng helmet ko. Anong problema? Pero ngayon, gusto kong turuan siya ng leksyon. Sirain natin ang kastilyo ng potato chip gamit ang kotse.
Ang tuhod mo. Tulungan mo ako.
Ang sarap, pero ang sakit, oh. Oh, Emma, malas ka sa candy. Maraming salamat, Ginong Obvious. Hindi ko na kailangan na sabihin mo pa sa akin yan. Pero hindi pa rin lahat ay talo. Kaya kong palakihin ang kahit pinakamaliit na candy sa harap ng iyong mga mata gamit ang modernong teknolohiya. Halimbawa, isang iPhone. Wow! Hindi ko akalain na posible yan. Siyempre posible. At talagang masarap.
John, ikaw na.
Salamat.
Ikininig ko lahat sa duha candy nuts sa isang kainan. Handa ka na ba?
Oo, handa na kami. Pero sa tingin ko hindi ka pa. Hoy, pero may mas maraming candy sa mesa. Huwag mo nang galawin. Hindi yung mga Skittles mo. Akin lang iyan. Hindi pwede. Hindi! Pero hindi ko madesisyonan kung aling kulay ang uunahin ko. Sa tingin ko, lulutasin ko ang isyong iyan sa pamamagitan ng pabunot.
Alin sa mga candy ang mauuna? Yung verde. No! Ang galing!
Hindi. Hindi.
At pagkatapos ay kakainin ko ang lahat.
Gusto ko ng lottery. Baka magbigay ito sa akin ng something din. Cool. Ano itong malaking candy?
Yasmin.
At may mas maraming candy sa loob. Ang galing.
Magic Lottery. Gusto ko rin yan. Pwede ba? John, pwede mo rin ba akong bigyan ng candy?
Nandito na ako.
Siyempre. Mabait akong tao. Ibabahagi ko sa lahat. Ano? Muli, lahat ay masuwerte maliban sa akin. Nakakuha lang ako ng isang gummy eye. John, anong pinagtatawanan mo? Isa lang ito, pero masarap pa rin.
Naku, halika na!
Sa tingin ko, nabigyan ako ni Emma ng ideya para sa prank. Ano?
Sige.
Tingnan mo ang ginawa ko. Ngayon wala na akong mata.
Nakakatakot talaga! Gawin mo yan para sa akin! Lumayo ka sa akin!
Ano? Oh!
Ako!
Kaya, Kit, Emma.
Oh, ang galing!
Ngayon ay nadulas na ang ibang tao.
Anong cereal ito? Saan nanggaling ang mata na ito?
Kawili-wiling pelikula. Masarap na cereal.
Tara na!
Salamat.
Pagkatapos ng kakilakilabot na biro na yon, isang masarap na gummy ang kailangan ko.
Oo.
Sang-ayon, hindi ko rin matatanggihan ang masarap na gummies. Astig. Diyan, ano pang hinihintay mo? Wala, wala. Ang sa akin lang ay meron akong lakas ng loob, hindi tulad mo.
Mamatay ka!
Lasa.
Oh,
Masarap ang mga mata na ito. Bakit hindi mo ibahagi sa akin? Hindi! At ako rin! Magkaibigan tayo. Ako! Mga babae, huwag kayong mag-away. Hindi ko bibigyan ng sino man sa inyo ng kahit ano.
Oh. Teka, anong nangyayari? Ano?
Nakakakita na ako ng maayos ngayon, John, ang mata ng tao.
Hindi ganong nangyari.